Bili ka na. Eh, bibili, bibili naman doon. So, di kaya ng van mga boss. Puntang Cotomines. Kaya ang gagawin, nag-arkila kami ng jeep. Ayan. What's up, mga kuyas? Tulay. Yung bahay doon sa tapat. Doon na kayo.
At ito na nga mga boss, narating na namin yung Cotomines after ng mga one and a half and forty-five minutes na biyahe namin doon sa slop road na ganun kahaba. Ito, narating na nga namin. So dito, yan yung parking sa unahan, tapos maglalakad kayo mga boss. Mamimili na lang kayo ng spot kung saan nyo gusto. So dito namin napili sa spot na to kasi parang meron ng mini pool.
Wow, sarap.
Ayan. Ang kagandahan dyan. Then banda dun sa unahan, maraming rock formation dun eh. Marami rin pwede mo ng tent.
Pakwan, no?
Dito nga may napansin pa kami ng may pakwan tsaka ng soju.
Soju.
No?
Soju, pakwan.
Dito nila pinapalamig.
Yan ang palamigan.
Dahil sa sobrang init. So dito nag-start namin kumain. May dala na rin kami pagkain dito para hindi na masayang oras namin. Kain namin saglit, then diretso ligo na agad kami. So ayun, nakita mo, babad na babad na agad oh. Tsaka ang ganda dito, sobrang linaw talaga ng tubig. Ayan, oh, kita nyo. Isda po, buhay na buhay yan mga boss. Nakita. So dito kahit mabad, magbabad kayo mga boss, ang ganda, sobrang lamig.
Kaya nga.
So ayun nga pala si ano, Kokoy T V oh.
Shoutout, man.
Pa-shoutout pa nga ako dyan kay Kokoy T V na yan eh. So mapapansin niyo no, blue-green talaga siya.
Ah, patatat.
Then, after neto, pupunta nga namin na sa may diving area.
Tatalon si Dugo.
Mabato lang talaga siya mga boss, no? So ingat lang kayo sa paglalakad din dyan, pwede kayo matapilok. So dito yung diving area. Meron dito yung mas mababa ang magdadive ka lang din yung mas mataas, no? five feet at ten feet. Ganun yung difference yata nung ano nila dito diving. So yun, nakita niyo naman, tumalon na rin si Idol. Di pa ako inintay.
Wala.
Hmm.
So ito, sinulit talaga namin yung pagbabad namin dito mga boss. Kasi hindi kami dito nag-overnight dito, nga lang pa kami dito. Kasi mahirap ang overnight dito, medyo malalaki na mo. Tapos isa lang din siya dito mga boss.
Tumaway pa. <laughs> Ayun!
Nice one!
So, tagal tayo makakarating doon. Baka, baka alas kwatro pa. Ang bangis. Doon kayo. Banda doon. Ang kanina. Mas malaki. Ganito po nangyari sa mga iba. Oh. Inanod po yan. Yan po yung mga inanod sa malato. Buhay pala. Bu- <laughs> Bumangon, gumalaw, gumalaw. Sarap dito mga boss, ha.
Ginawa ito ng tunay na salarin para lituhin tayo. Pinalabas niyang si Kani ang bumaril at sumunog sa katawan ni Kameda. Pinalabas din niyang nagpanggap na patay si Kani at nagpaputok siya ng ilang beses.
At dito nga, nagsama-sama na kami para mapapapicture dahil four P M uwi na kami mga boss para di kami abutin ng gabi. So ito yung part sa unahan, no? Pwede kayo magtayo din ng tent dito pero hindi ganun ang tubig dito, mabato dito mga boss, malakas ang tama niyan eh. Oh.
So, panalo bigayan dyan. So, ayan. May mga bahay-bahay dyan na pare-parehas. Pwede nyo rin yan i-rent. So, di ko alam kung magkano yung bayad. So, pauwi na kami mga boss. Di namin nagpaabot ng gabi kasi baka may mga aswang dito. Joke lang. So, mahirap yung daan talaga dito. Kaya payo ko lang pagka medyo lower dyan sa sasakyan nyo, almost mas liit. Ah, huwag nyo na ituloy kasi kayo rin mahirapan. Sobrang bagal nyo. Baka lalo kayo matagalan. Baka abutin kayo ng three hours sa sobrang bagal. So, kung ako sa inyo, huwag nyo na ituloy. Pag alam nyo ang alanganin sa sasakyan. So, yun lang mga boss. Maraming uling salamat sa panonood nyo. Nasayang ko ulit ang oras nyo. Babuy!